Baka hindi naman ganun ang mangyari.
Hindi ba lahat yan, pare?
Tanga ng ayop yan ah.
Gago lang talaga.
Kay Tiago lang talaga eh. Nakakaingit ka, Tiago eh.
Ay, pare, huwag mo agad.
Isa-isa tayo, may isang price tayo bunot. Isa-isa. May isang price tayo.
Nainggit kami sa'yo, Tiago, sa totoo lang.
Yan ang letter pa mismo. Sabi mo? Ay, ito.
Kasi din isa. Sige, sige.
Hindi mo. Sige, pagpala na. Hindi mo. Pagpa mo.
Iya.
Ikaw mo, Tiago.
Lagi pa rin tayo.
Ano? Maya.
Ay, iya.
Hindi kita yung kandilan.
Eh, mamamatay na, mamamatay na.
Dalawa yung
Iya, iya, iya.
May pa na.
Wala na. May natira! Ito na tira ito.
Patutpik na lang yan eh, ano.
Hindi na ako.
Kakainin yan.
Tago! Tanggalin mo na!
Kakainin.
Tanggalin mo na! Isa-isa!
Yan, ikaw magtanggal mo.
Pamagtanggal.
Ako, ano yun? Tanggalin mo, hindi pati
Ay, dalawa, dalawa.
Isa-isa lang.
Kala isang hugot, isang base.
Ah, oh, ay, ang
Baby, ba't may wish? Ah, isang hugot.
Isang hugot, isang wish.
Nakabidyo kayo, nakabidyo eh.
Oh, ito. Para sa tropang family.
Nakabidyo. Sabihin mo, sabihin mo.
Para sa mga tropa ko.
Anong wish mo noon?
Para sa mga tropa ko uli. Lahat ito sa tropa ko.
Ha?
Yan.
Tropa lang, hindi mo mahal.
Walang problema yun.
Para pag tropa, mahal na yun.
Walang mahal eh.
Ayoko.
Ah, sabihin mo. Eh, sa kaluluyan, sa kaluluyan.
Yan, sabihin mo, ano masasagot mo?
Naalol yan, hindi.
Dahil mahal ka ng tropang family, ano masasabi mo?
I-English na natin.
Bakit babay na?
Anong wish mo? Anong wish mo?
Ano wish mo?
Tayo.
Anong wish mo? Sindihan mo ulit. Malibago.
Sindihan mo pala.
Sana tumagal pa.
Mamaya pare, linisin natin
Sana wala
Buhay ni Tiago.
tao natin.
magbago.
Ang mukha ni Tiago.
Isa pa.
Sana pumugi na ako.
Wala na. Anong wish mo? Anong wish mo?
Isa lang pare.
Sabihin mo sa amin na.
Sana magka-girlfriend na ako.
Sabihin mo. Oh.
<laughs>
Eh, hindi.
Hindi na namin pare, oh, dahil mahal ka ng tropang family.
Wish mo na, wish. Wish. Anong wish mo?
Dali, tawa ko.
Ano wish mo?
Sana lahat ng araw na ito maulit pa. Yeah!
Pare, pare namatay, pare, pare, doon tayo namatay.
Ay, ay, ay.
Ayun, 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 ayun.
Oh.
Ay,
Wala na!
sa family na family.
Lahat sila naman. Oh, diyan naman, oh, pa-birthday daw ni Tiago sa atin lahat.
Kahit sino pwede doon tropa.
Kasi sino pwede doon? Ang dami.
Si Pedro nga.